Dapat talaga mapagawa ko na si Duke. Duke, kailangan kita, Duke. Ayoko ng ganito, Duke. Kasi pag nakamotor tayo, pwede tayong overtake dyan, oh. Pwede tayo sumingit. Eh, nakakotse tayo. Kaya, di tayo pwedeng sumingit-singit. So, sunod-sunod lang tayo sa mga <laughs> kotse, sa truck. Ay, ano ba to? Diyos ko po, Rudy. Gugutom na ako. Natatae pa ako. Anong unahin ko pagdating ng bahay? Tatae o kakain? Ang dahilan ng traffic na to. Ano ba, may banggaan ba? Ano ba? Naantok na ako. Pero hindi pa tayo pwedeng matulog, mga tropa. Dahil pag uwi natin, mag-aayos pa tayo ng laruan. Ayusin natin yung mga laruan na nabenta para ready for shipping na lang in case na may gusto na magpa-ship. Dahil bukas rest day natin, mga tropa. Rest day, pero hindi pa rin tayo magpapahinga. Syempre, ano pa rin tayo? Grind pa rin tayo. Kaya pala traffic dahil sa sabungan na to. Talaga naman. Mga sabong-sabong. Yan oh. Oh, sabong pa more. Tignan nyo, wala na ditong traffic. Doon lang ang traffic sa sabungan. Ano ba yan? Sus, Mariosep. Ay. Ganun. Mag alas 11 na ng gabi, may sabong pa rin. Hanggang anong oras bang sabong? 24 hours ba sabong?